Sa tinola, sa apritada, sa pastel.
Ang dami naman! Oh, ayan! Sapula, saputi tayo! Woo, talpakan na!
Sa pula, sa puti.
Ay nako mga kabatang helmet, hindi ko alam kung totoo ba yan. Yung mga pictures na lumabas na yan. Sino kayang kongresista yan?
Sino yun?
Pero ang sabi nila, hindi naman daw yan during the SONA. Yan daw yung nagkakaroon na ng botohan kung sino magiging Speaker of the House. Pero grabe talaga.
Oh.
Teka lang, AI ba yan? Yan yung mga pwedeng itanong, AI ba yan?
Mm.
Edited ba yan? Gawa-gawaan lang ba yan?
Mm.
Pero grabe naman kung totoo yan. Pero kasi may video yan na lumabas, videographer, na talagang video talaga.
Oh. Mm.
Pero grabe talaga ha. Talpakan talaga. O hindi, baka naman nanonood lang.
Oo. Nanunood lang, napadaan lang.
Ah, napadaan lang sa feeds?
Napadaan lang eh.
Napadaan lang sa browser?
Yes. Ay, ano kaya ito? May manok?
<laughs> Ay, oo. Eh, baka naman kasi naghanap ng recipe.
Ay, oo. Menu for today.
Pero ayan nga mga batang helmet, i-comment nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo.
Hmm.
Kung totoo man yan, kung hindi yan totoo, kung edited man yan, kung AI man yan, kung gawa-gawaan lang yan.
Hmm. Hmm. Mhm.
Ano yung masasabi nyo na mga ganyan tao ay pinapasweldo natin? Mga ganyan tao ang, Diyos ko dahil, dyan na pupunta ang tax natin.
Oh.
Ay, nako, clap, clap, clap na lang.
Basta sa barbecue, sa prito,
Sa iha! Sa inasal!
sa inasal.
O, diba? Pero ayan nga mga batang helmet, kung totoo man yan, nakakalungkot at nakakadismaya. Kung totoo man yan, dahil tignan nyo naman ang mga lingkod bayan na ibinoto nyo.
Ang mga lingkod bayan.
Kasi, kung totoo man yan, sure ako na hindi ko naboto yan. <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, binoto nyo man o hindi, pinapasweldo pa rin natin yan.
Oh. Oh, yes.
Sama-sama at damay-damay tayo sa pagpapasweldo sa ganyang klaseng mga
Oo. Tumatalpak.
talpakan na, no?
Oo.
Paldong-paldo ata, eh, no?
Oo, oo.
Paldong-paldo. Kakasabi lang sa SONA, yung about sa mga sabongero, pero
Oo. Eh, baka naman lumagpas sa kanya yung sinabi.
hindi pa nga daw kasi nga, wala pa daw SONA yan. Yan pa lang yung pag-e-elect niyan, oo.
Ah, wala. Ah.
Pero tingnan natin mga batang helmet, i-comment nyo na rin kung sino yung sa tingin nyo, sino yung kongresista na yan, o sino yung nababalitaan nyo.
Oh.
Kasi ang dami na rin lumabas sa social media na Nag-name drop sila, may mga sinabi kung sino yan.
Oo. Mm.
Kasi nga, hindi nga malaman, nakatalikod, di ba? Pero ang galing talaga nung nakakuha ng video at nakapag-picture.
Oo. Mm.
Ang ganda ng lente, ha?
Oh. Oo, kuha.
Kuhang-kuha eh, di ba? Para kasing from afar, videographer, ang kuha.
Oo, from afar nakita na may manok.
Oo, nakita. Sana na lang nag-ML na lang, di ba? Laro Mobile Legends, laro-laro lang.
Oo. Ah, medyo naglilibang.
O kaya yung Tetris, Tetris. Eh, hindi.
Tetris?
Oo, Tetris. Di ba yung luma parang brick game? <laughs> Pero ayan nga, talpakan. Pero ayan nga, kung...
Talpa parang alam na alam mo, ah.
Ah!
Ah.
Online sabong! <laughs> Dahil, huwag na kayong magaganyan, mga batang helmet.
<laughs>
Lubog na lubog na ang Pilipinas. Huwag na natin palubugin pa.
Ah.
Pero ayan nga.
Yan ang ating mga model.
Diyos ko. Nakakaloka lang talaga.
Oh.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet. Abangan natin kung anong mangyayari sa mga susunod pang mga ganap. At kung gusto mo video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Bitch Kapar. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi nga sa buhay ng helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Woo! Puti!
Chicken inasal!
Sa pula, sa puti!
Hita!